When you feel the time is right and you're staying by my <laughs> side, and the love you give to me makes my heart beat. When my press is right, <laughs> Brad. <Bruh. laughs> Hello mga kaunggoy TV Salamat sa inyong suporta sa mga kaunggoy TV nga page Dito sa Facebook kita mo follow pa mo o masuporta sa mo Daghan kayong salamat mga kaunggoy Shoutout ay ko kang Randy Dilarosa Kang Eriko Antapaya Dira Come on. Kata dai ko kang Lori Bee Ambok ug pang sila Jen Owa Bernardas ug kang Dante Bernardas ug ang Fia Owa. Kata ko kang Kata dai ko kang Sir Kaboy ug kang Ma'am Carla. Kata dai ko kang Juan Sir Rods. Kata so, dai ko ang Matako. Salamat sa pag-subscribe. Si Rocky Bean o si Miami. Kata ko sinyo ari. Og Shoutout ko kang Jidan Laganso ug kang Kurt ug kang Nel Mariano, shout out. Salamat yung support. Shout out kung Patrick Miliano. Shout out bago kang Rex Mariano. So, salamat mga so, kaunggoy. Salamat. Daghan bang mga video ang inyong makitaan. Salamat sa inyong support mga kaunggoy. Subscribe lang. Dagan.